Hello po, ako nga po pala si Carl. Gusto ko lamang pong ibahagi sa inyo ang aking kwento. Bago ko po nakilala ang Diyos, dati po akong atheist. Di po ako naniniwala na merong Diyos. Unang-una siguro dahil lumaki akong walang magulang at pinaniniwalaan ko lamang yung mga bagay na sa alam kong tama. At yun na nga, ako po ay isang matalinong bata simula elementary hanggang high school at hanggang sa nagkolehiyo po ako. Graduate po ako ng pagka-teacher at ang aking major ay uh, math. Kaya nga po, nung ako ay magla-licensure exam na, nag-review po talaga ako at talaga namang tinuon ko yung oras ko. At dahil nga hindi ako naniniwala sa Diyos, mas naniniwala ako sa sarili ko na kaya ko to. Sa madaling salita, ako po ay mayabang. Kaya nung ako'y nag-exam, nagulat po ako nung ako po ay nandoon na. Hindi ko po maalala lahat ng aking isasagot. At sa madaling salita, natapos po yung exam na wala po akong naisulat. At talaga namang nagtataka ako bakit ganun. At nagkaroon ulit ng pagkakataon, nag-exam na naman po ulit ako. At sa pangalawang pagkakataon, talaga pong nag-review ako ng maigi at kasama ko pa po yung mga nakapasa dati at nagpatulong pa ako. At nung nakaupo na naman ako doon ng time ng exam, nagulat po ako mga kaibigan dahil wala na naman akong naisagot. As in, nablangko ang aking isipan. Kaya pagkatapos po noon, umiiyak ako ng umiiyak. Sabi ko, bakit ganon? Lahat naman ay ginawa ko, nag-aral ako, at alam ko sa sarili kong matalino ako. Pero bakit hindi ko maalala lahat ng isusulat ko? Hanggang sa dumating ang time na merong nagbigay ng flyers doon sa bahay namin at nabasa ko doon, alam mo na ba ang mabuting balita? At nung nabasa ko yon, naalala ko si Jesus na hindi ko pinaniniwalaan. Sabi ko sa sarili ko, Panginoon, totoo ba talaga kayo? Kung talagang totoo kayo, samahan niyo ako mag-exam kapag meron ng pagkakataon at patunayan niyo sa akin meron talagang Diyos. At dumating na nga po yung araw na ako ay mag-e-exam. Nagulat po ako. Nung time na ito, challenge ko talaga ang Diyos. Hindi po ako nag-review. Wala po akong ginawa. Pagdating po doon, nang umupo na ako at nag-exam, lahat po ng question doon sa papel ay bigla ko pong nasagutan. At take note mga kaibigan, dahil isa po ako sa pangatlo sa pinakamataas na nakakuha ng grades. At dito po ako talaga natutuwa at doon ko po nakilala ang Diyos at pinakita niya po sa akin na hindi ko po kaya kapag wala ang Diyos at hindi po natin magagawa ang lahat ng bagay kung wala tayong Diyos na pinaniniwalaan sa buhay. Maraming salamat po.